Boy.
Boy, sexy.
Boy. Saglit lang. Magtatanong lang ako. Miss, pwede magtanong?
Parang hawig niya talaga yung nagpapahanap kay Don Francisco.
Boy, ano yung hawak mo?
Papel, boy.
Alam ko na papel. Ano ba yan? Picture ba yan?
Anak ng... Alam mo naman pala eh, magtatanong ka pa. Ito kasi, kahawig niya yung taong nakausap ko.
Patingin nga, sino ba to?
Hindi ko nga kilala eh. Baka ikaw, kakilala mo.
Ba't ako tatanungin mo? Eh ngayon ko lang nakita tong tao na to.
Saan ko kaya makikita tong tao na to?
Bakit mo ba kailangan makita yung tao na yan? Ano bang meron dyan?
Boy, pag nakita ko tong tao na to, malaking pera to.
Paano magiging pera yan? Eh tao yan. Ang aga-aga, ang lakas ng trip mo.
<laughs> Boy, hindi mo alam. Pag nahanap ko tong tao na to, magiging big time ako.
Big time? Sa tao na yan? Sino ba nagpapahanap sa'yo yan?
Si boss, yung parang kabayo. Yung sinabihan mong kulang na lang buntot.
Ah, siya ba? Naalala ko na. Bakit niya ba pinapahanap yung tao na yan?
Ewan ko. Basta ang sabi niya, pag nahanap ko tong taong na to, magkakaroon ako ng reward.
Ganyan ka na pala ngayon, boy. Hindi mo ako sinasabihan pag may racket ka na pala na ganyan.
Huwag kang mag-alala, boy. Dalawa tayo maghahanap sa taong to. At maghahati tayo sa reward.
Yan ang gusto ko sa'yo. Ano, kailan natin uumpisahan hanapin yung tao na yan?
Habang maaga pa.
Paano yan? Tanghali na, boy.
Tanghali na pala. Akala ko maaga pa. Ano? Tara, hanapin na natin siya.
Sige boy, habang tanghali pa lang, tara.
Sige. Ate, pwedeng magtanong? Kilala niyo ba tong taon to?
Ay, hindi ko po kilala yan.
Ah, sige po, salamat.
Sige, te. Salamat. Ate, magandang umaga. Pwede magtanong? Kilala niyo ba tong taon to? Ikaw, te.
Hindi nila kilala, boy.
Sige, te. Salamat na lang.
Sige po. Sige na, magtanong ka dyan.
Boss, pwede magtanong? Kilala niyo ba tong taon to?
Ay, hindi ko kilala yan. Wala pa, hindi pa napadaan dito yan eh. Hindi pa namin nakikita.
Salamat, boss. Sige, boss. Salamat.
Okay, thank you, thank you.
Sige, boss. Boy, ang dami na nating napagtanungan. Baka hindi taga dito yung taong nasa picture na yan.
Siguro. Depende.
Oh, buo muna tayo.
Ilan po?
Te, buko nga.
Ilan po?
Ilan daw?
Dalawa.
Dalawang 10?
5 meron.
Wala po.
Ay, sige, yung 10 na lang. Pwedeng utang?
Utang.
Malamig ba yung buko mo, te?
Joke lang.
Po. Hindi po malamig yan.
Oh.
Sarap ng buko mo, te.
Ate, sigurado kang masarap tong buko juice mo.
Opo, sigurado po.
Ate, pwede magtanong?
Oo. Pwede, pwede po.
Kilala mo ba tong taong to?
Hindi po eh. Hindi ko po nakikita.
Ah, ganun ba, te? Sige, salamat. Tara na, boy.
Sige ate, salamat sa buko juice.
Hoy, bayad niyo!
Ay, oo pala. Ate, saka na, pag nahanap na namin yung taong yan, oh.
Ano ba yan? Nagtanong na nga. Nangutang pa.
Boy, upo muna tayo. Pagod na ako eh.
Oo nga, ako din. Ano kaya kung sa ibang bayan natin hanapin?
Ibig mong sabihin, sa ibang bayan tayo pupunta?
Oo, boy. Sigurado, mahanap natin siya.
Isang bayan naman natin siya hanapin.
Sa Guimba o kaya sa Pura. Pag hindi natin mahanap, subukan natin sa Moncada. May kakilala ko doon, baka sakaling matulungan niya tayo.
Maganda yung naisip mo, boy. Pagdating talaga sa pera, ang bilis mong mag-isip.
Siyempre, pera na yan. Ano, bukas na lang tayo pumunta sa Guimba. Umuwi na tayo.
Huwag muna, boy. Ano kaya kung subukan muna natin sa palengke?
Bakit sa palengke?
Eh, malay mo. Napadaan siya sa palengke, bumili ng ulam.
Sa bagay, may tama ka.
<laughs> Matagal na. Ano, tara na. Parang di tayo abutan ng gabi.
O sige, tara na. Mahirap na, baka abutan pa tayo ng gabi.
O, sige.
Boy.
Boy, sexy.
Boy. Saglit lang. Magtatanong lang ako. Miss, pwede magtanong?
수 없어. 널 위해 난 모든 걸 다 내어줄게. Starstruck, 오늘따라 유난히 더 Starstruck, 밝아 보이는 저 별들도 Starstruck.
Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahid dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na.